Ang laban ni Manny Pacquiao at Jeff Horn ay naganap noong 2 ng Hulyo taong 2017 sa Suncorp Stadium sa Brisbane, Australia.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason.
Ang laban na ito ay para sa WBO Welterweight Championship na hawak ni Pacquiao.
If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
Si Jeff Horn, isang dating guro at kilalang boksingero mula sa Australia, ang naging kalaban ni Pacquiao sa kanyang pagdepensa ng titulo.
I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving.
Bago tayo magsimula, please like and subscribe Ka-boxing Story para sa another videos na i-upload ko.
I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit, so sharp, so freezing, so cold.
Maraming salamat. Maraming tagahanga ng boxing ang nagulat nang napili si Jeff Horn bilang kalaban ni Pacquiao.
Behold, frostbite they feeling.
Bagamat si Horn ay hindi gaanong kilala sa internasyonal na eksena, siya ay may impresibong record at determinasyon.
I could tear you apart or I could go healing. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling.
Sa kabilang banda, si Pacquiao ay isa ng alamat sa larangan ng boxing at marami ang nag-asahang madali niyang matatalo si Horn.
I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling.
Bago ang laban kay Pacquiao, si Horn ay may record na 16 na panalo, 0 talo, at isang draw.
I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up.
Ilan sa mga kilalang boksingerong kanyang tinalo ay sina Randall Bailey, Rico Mueller, at Ali Funeka.
Head down, push forward through the tough times. 'Cause anything worth doing is a tough climb.
Ang mga tagumpay na ito ay nagbigay daan upang siya ay makilala sa internasyonal na eksena.
I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up.
Si Jeff Horn ay kilala sa kanyang agresibong estilo ng pagboboxing.
Head down, push forward through the tough times.
Mayroon siyang malakas na suntok at mahusay na depensa.
Anything worth doing is a tough climb.
Ang kanyang determinasyon at tibay sa loob ng ring ay ilan sa mga katangiang nagbigay sa kanya ng pagkakataon na labanan ng isang alamat tulad ni Manny Pacquiao. Bilang paghahanda sa laban nila ni Pacquiao, si Horn at ang kanyang koponan ay nag-focus sa pag-enhance ng kanyang teknik at pisikal na kondisyon. Alam nilang si Pacquiao ay isang veterano at isa sa pinakamahusay na boksingero sa kasaysayan, kaya't naglaan sila ng matinding training at game plan upang subukan siyang talunin.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason.
Sa simula ng laban, si Horn ay nagpakita ng agresibong estilo, patuloy na inaabante si Pacquiao at nagpapakawala ng mga suntok.
If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
Si Pacquiao naman ay nagpamalas ng kanyang bilis at karanasan, ngunit nahirapan siyang makakuha ng malinaw na momentum laban sa mas batang si Horn. Sa ika-9 na round, si Pacquiao ay nagkaroon ng pagkakataon na pabagsakin si Horn, ngunit nakatayo pa rin ang Australiano at ipinakita ang kanyang tibay. Pagkatapos ng 12 rounds, ang laban ay nauwi sa isang kontrobersyal na desisyon.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason.
Si Jeff Horn ay idineklarang panalo sa pamamagitan ng unanimous decision ng mga hurado.
If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
Ang desisyon na ito ay nagdulot ng malaking alingasngas at maraming tagahanga ni Pacquiao, pati na rin ang mga eksperto, ang hindi sumang-ayon sa resulta.
I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving.
Ayon sa kanila, si Pacquiao ay malinaw na nanalo sa laban batay sa dami ng suntok na pinakawalan at tinamaan.
I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit, so sharp, so freezing, so cold.
Ang pagkatalo ni Pacquiao kay Jeff Horn ay nagdulot ng kontrobersya at muling nagbukas ng usapin tungkol sa pagiging patas ng mga hurado sa boxing.
Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em.
Sa kabila ng pagkatalo, si Pacquiao ay patuloy na ipinakita ang kanyang dignidad at profesionalismo, at nagpahayag ng kanyang respeto kay Horn bilang isang mandirigma.
Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling.
Si Horn naman ay naging bagong bayani sa Australia, ngunit ang kanyang panalo ay patuloy na pinagtatalunan ng mga tagahanga ng boxing sa buong mundo.
Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. 'Cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little Time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough
'Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it.